Masarap na mahirap maging isang social media affiliate. At ito yung mga bagay na hindi maiwasang mangyayari kapag ikaw ay isang affiliate content creator. <laughs> Mga bagay na hindi mo inaasahan pero nangyayari talaga at nakakainis nga naman talaga. At ito yung mga pangyayaring hindi natin gusto pero nangyayari, hindi natin maiwasan. <laughs> Una, yung wala kang benta sa loob ng isa, dalawa, tatlong araw at kung minsan isang linggo, five pesos lang yung komisyon mo. <laughs> Lalong-lalo na kung first time mo pa lang, ano, kung nag-start ka pa lang. Normal lang yon, kaya magtiyaga ka. Pangalawang pangyayari, yung salita ka ng salita, gumagawa ka ng video mahabang mahaba, marami ka na ring nagamit na laway, pero ang ending, hindi pala naka-on yung microphone mo. Yun yata ang pinaka nakakalokang pangyayari, ano, yung ang dami mo nang sinabi, ang ganda-ganda ng mood mo na gumawa ng video, ng content, tapos hindi pala naka-on yung mic mo. Pa-check nga. <laughs> Di ba? Nakakaloka naman talaga, oh. At pangatlo, yung hindi ka pa nakapag-upload pero nag-brown out na. O kaya naman wala ang signal ng wifi na ginagamit mo. <laughs> Okay lang yon basta hindi ka naputulan, <laughs> di ba? At bukod sa mga nabanggit ko, marami pang iba, marami pang ibang pangyayari sa buhay ng isang affiliate content creator na nangyayari pero hindi maiwasang mangyari. Kahit ayaw nating mangyari, pero nangyayari. Kaya kung may plano kang maging affiliate, enjoy! Paghandaan mo yung mga sinabi ko.